Buwan ng wika ating ipagdiwang, ikalimang baitang ang aming alay. Ipagmamalaki isang balagtasan, wikang Filipino ay sariling wika at ang wikang Ingles ay wikang panyaga. Kapwa ginagamit ng may pag-unawa, higit na mahalaga, alin na nga kaya? Sa hapon pong ito, aking ipinakilala dalawang mahusay, maganda at matikang makata sa pangangatwiran, hahanga ka sa kanila. Masigabong palakpakan, pasalubungan mo. Wow! Sa wikang Filipino, ang mangangatwiran, si Pearly Queen A. Gegot ng ikalimang baitang Sanza. Sa wikang Ingles, ang makakalaban, si Jesselan M. Divinagracia ng ikalimang baitang Sanza.
Sa puso't diwa, ako'y Pilipino, magandang Pilipinas, ito ang bayan ko. May sariling wika, wikang Pilipino, na siyang nagbubuklod sa sambayanan ko. Ang wikang Pilipino ay wikang panlahat, ang ilaw at lakas ng tuwid na landas. Sa pagkakaisa na ipahahayag, mabisang kalasag tungo sa pag-unlad.
Alam natin itong English isang wikang pandaigdig. Sa lahat ng pag-aaral, pangunahing ginagamit ang mga asignaturang Science, English at Mathematics. Paano mo ililiwat, di malirik, di maisip ang bagong alpabeto, hindi mo ba napapansin? Ang dating abakada ngayon ay A B C D na. May computer, may internet, Facebook at may Google Plus pa. Ito'y mga pagbabagong wikang English ang simula.
Alam natin sa ating mundo, maraming pagbabago, makabagong teknolohiya patuloy sa pag-asenso. Mentalidad na kolonyal, dayuhan ang pasimuno. Ngunit naghihirap pa rin ang maraming Pilipino. Sariling wika ay salmin nitong pagkatao. Matibay na pundasyon tungo sa ating pagka-Pilipino. Isang wikang kinagisnan ay wikang Pil- Pilipino. Nararapat alagaan, itaguyod ng lumago.
Sapagkat itong English isang wikang universal, wikang ating ginagamit sa pakikipagtalastasan, sa pakikipag-ugnayan sa mga dayuhan upang itong mga bansa ay magkaunawaan. Kahit di ka nakatapos yung pag-aaral, kung mahusay ka mag-English, sa call center ka mag-apply, sigurado matatanggap at kikita rin. Kaya nga lang ang mga dayuhan, makukulit ang utak mo sa magdamag.
Sa mahal kong katunggali na kapwa kong Pilipino, huwag nating kalimutan, dapat nating isapuso. Itong wikang kinagisnan ay wikang Pilipino. Gamitin nating sandigan pag-unlad, pag-asenso.
Hindi ko nalilimot na ako ay Pilipino, maganda rin ang English at yan ay nababalik mo. Lalo na kung may balak kang ibang bansa ay magtungo. Ang pandaigdig na wika dapat pag-aralan.
Wikang Filipino!
Wikang English!
Wikang Filipino!
Wikang English!
Wikang Filipino!
Wikang English!
Tama na, sukat na, mahusay na makata. Ang pagtatalo niyo ay huwag nang palawigin pa sa madlang nanonood, kayo na po ang magpasya. Alin ang mahalaga, sariling wika o wikang banyaga? Kami tatlo ay narito upang magpasalamat. Mahal naming mga gu- kamag-aral, mga guro at magulang. Pusong bumabati, maligayang pagdiriwang. Ang hiling lang po namin, masigabong palakpakan.